For today's video mga idol, balikan natin yung uh, topic natin tungkol dito sa line to neutral. So ang topic natin today is tungkol dito sa safety circuit breaker na dapat natin gamitin dito sa line to neutral. So bago ang lahat nga pala mga idol, uh, shout out nga pala tayo sa isa nating uh, followers, supporters na si eh, Sir Carl from San Pascual, Ubay, Bohol. So shout out sa mga taga Bohol diha mga idol. Shout out sa mga kabisayaan diha sa Bohol. Mayong adlaw sa inyong tanan mga idol. Daghang salamat sa inyong uh, suporta. So good day mga idol. Welcome back muli dito sa ating panibagong video. So for today's video mga idol, pag-usapan natin itong dalawang safety circuit breaker, no? So itong klaseng safety circuit breaker is G E yung brand, no? Then plug-in naman siya, plug-in, plug-in type. No? So pag install nito, dito yung lock niya. I-mount nyo to una dito, then saka nyo to i-diin dun sa pinaka bus bar. Yan, dyan papasok yung bus bar. Yan. Tapos dito naman sa screw type o tinatawag natin na bolt on, no? Yan. So itong vlog na to ay para doon sa line to neutral na connection sa probinsya, no? Kasi common ito ginagamit ng mga ka-idol natin, magamit ng NEMA three R. Then thirty amperes lang, tapos single breaker lang para sa outlet lighting, no? So mababang mga uh, appliances lang o maliliitan lang na bahay. <clears throat> So kung napanood nyo yung isa kong video na in-upload sa Reels, no? Sa Reels yun. So <clears throat> nakita nyo madalas dito naka-jumper, no? Naka-jumper, naka-jumper siya dito. Yung hot wire ay dito nakalagay, din i-jumper lang dito. Then itong load side niya ay ito na yung para sa isang uh, lighting, connection ng lighting. Then dito naman sa outlet, no? So ganun yung uh, <clears throat> installation. Then yung kanyang uh, neutral ay nakakabit dun sa body or ini-splicing, no? Ginagamitan ng bus bar, no? So <clears throat> masasuggest ko, sana alam to ng mga kapwa natin technician na ito kasi kapag nagtitrip to, pag may shorted, no? Yung ganong connection magtitrip siya. Ang problema lang, kapag uh, isang linya lang, halimbawa lighting may shorted, automatic ito lahat mag, ano to, magtitrip to, no? Sabay yan magtitrip. Dahil alam nyo, ang tripping mechanism nitong two-pole na safety circuit breaker ay connected yan sa dalawang to. So ang iba tinatanggal to, tinatanggal nila to para isa-isa yung mag-trip, no? Ayan, isa-isa. Ayan, tinatanggal nila yan. Ang hindi nila alam na dito sa gitna ay connected yung tripping mechanism niyan. Pag trip niyan, automatic bababa tong dalawa. So try natin para masaya, no? Try natin.
Ayan. So, dalawa yan. Dalawa magtitrip. Ayan. Dalawa yan. Kasi kahit tanggalin nyo to, pinaka-handle ng switch niya, yung on-off niya, ito, pinaka-handle niya to eh. So, kapag tanggalin yan, useless pa rin dahil connected at isang tripping mechanism lang yung dalawa na yan. Connected yung dalawa na yan. <clears throat> Yan. Yan. So, kailangan nyo isabay silang iangat, no? So, hindi ko to maano, may suggest na gagamitin nyo to sa line to neutral, no? Sa ganitong klaseng uh, safety circuit breaker, si Cote na two pole, no? So, mas mainam kung dito kay kay G E. Ayan, makita siya si G E. Meron namang G E na bolt on na ganitong klase, no? Kaya mas mainam kung si electrician palagi ang pabilhin nyo, wag si owner, kasi uh, hindi naman nila alam yung specs ng mga klaseng safety circuit breaker. Kaya dapat pag nag-hire din kayo ng electrician, yung may alam talaga, no? Certified electrician. Hindi yung basta-basta lang kayo na uh, kukuha ng technician na walang alam sa mga ganitong klaseng safety circuit breaker, no? <clears throat> Kasi importante itong ating uh, safety sa ating bahay. So ito is a plug-in type naman, no? Na single pole. So pagtabi, pag tabihin mo siya, so nawala kasi yung kanyang ano dito, yung pinaka-lock niya, katulad nito. Meron yan dito eh, para magiging two pole siya. So tinanggal. So ito one pole ang tawag dito, one pole. Ito naman may kanya-kanya tong tripping mechanism mga idol. So makikita niyo yan, ito ganito, ito. Makikita niyo itong butas na to. Itong dalawang to, itong klase, ito naman ay butas tong dito niya, butas to. So connected yung dalawa. So bali nakaganyan yung tripping mechanism niyan. Pag nag-trip, sabay yung mababa. So sabay itong dalawa. Itong isa, itong dalawa ay magiging two pole to, pero may kanya-kanya tong uh, tripping mechanism. Ayan, pakita ko sa inyo. Manual tripping natin. Ayan. Trip na to. Ayan. Baba muna natin. Ayan. So, trip na yan. So, kuha muna tayo ng tester para malaman nyo na nag-trip siya. So, ito yung gagamitin nating tester pang continuity test. No? Ayan. Para dito natin lagay. Ayan. Sabihin yan ay hindi pa siya nagtitrip. Ayan. So, try natin ulit kung nag-trip siya.
Ano yan dyan? Doon ka sa bang, sa ano, sa bangko.
Ayan.
Ginawa sa daddy mo dyan.
Okay. So, ayan. Nag-trip na siya.
Ayan. So, trip na yan mga idol. Ayan. Ayan. So, wala na siya. Hinawakan natin dito sa may ano, sa may pinaka <clears throat> screw niya, screw or terminal. Ayan, dyan. Hawakan natin dyan. Ayan, so wala. Wala na siyang contact. Eh, kapag hawakan ko dito, ayan, magi-green yan. So, off natin muna. Off natin. Angat natin siya. Angat natin siya. Ayan. Hawakan natin. Ayan. So, trip natin ulit. Ito nyo ba? Ayan. Ayan. Yan ah. Walang daya yan mga idol. Ayan. Okay. So, ititrip natin ulit. So, medyo matigas lang talaga siya. Ayan, wala. Nagtitrip na siya. So, kapag ito gamitin nyo, ay automatic na halimbawa sa lighting nag-trip, ito lang siya magtitrip. Ayan. Ito lang yung magtitrip. No? Tapos, kung sa outlet naman, sa kabila lang magtitrip. Ayan. Kasi one pole lang siya. Ito yung sa lighting mo, ito yung sa outlet mo. Ganun. So, ito naman, so, kapag nag-trip naman to, pag nag-trip siya, sabay-sabay yan, mga idol. Sabay yung dalawa na yan. On natin sa kabila. Ayan, connected yan. So, kapag test natin yung kanyang tripping mechanism, ayan, sabay ang dalawa. So, wala yan. Wala nang contact yan. Ayan. Trip na yan. Manual uh, test natin sa tripping mechanism ng safety circuit breaker. Ayan. <clears throat> So, yun masasuggest ko. Ito, huwag nyo na itong gamitin sa ano, sa line to neutral na connection. Yung single breaker lang, no, na wiring. So, kung natandaan nyo, napanood nyo yung isa kong vlog, yung sa Reels, ay ang ginamit ko dun is siya G E. So, hindi siya Cotten. Kasi, ito yung ibig kong ipaparating doon. Yan, one pole siya. So, meron namang G E din na connected yung tripping mechanism niya, na two pole talaga siya, two pole. So, malalaman nyo yun dito niya. Yung pinaka ganito, yung ganito niya. Yung ganito niya, yung pinakalak niya dito ay hindi natatanggal, no? Pag hindi natatanggal yun, ibig sabihin, built-in yung ano nyo, yung pinaka-tripping mechanism niya, connected silang dalawa, no? So, yun. Isang uh, magandang gabi sa inyo mga idol.